Salmo 121, Makapangyarihang Panalangin, Agarang Tulong at Proteksyon, Simulan ang araw mo kasama ang Diyos. Isang bagong araw ang sumisikat, nagdadala ng pagkakataong muling buhayin ang ating pananampalataya at palakasin ang ating ugnayan sa Diyos. Sama-sama nating simulan ang araw na ito na binigyang inspirasyon ng Salmo 121, isang makapangyarihang awit ng paghingi ng tulong at proteksyon mula sa Diyos. Manatili ka hanggang sa dulo at tanggapin ang lahat ng mga pagpapala ng panalangin ito. Itinataas ko ang aking mga mata sa mga bundok at nagtatanong, saan magmumula ang aking tulong? Ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon, na lumikha ng langit at lupa. Hindi niya hahayaang madapa ako. Ang iyong tagapagtanggol ay magiging mapagbantay. Oo, ang tagapagtanggol ng Israel ay hindi matutulog kailanman. Siya ay laging alerto. Ang Panginoon ang iyong tagapagtanggol, gaya ng anino na tumatakip sa iyo. Siya ay nasa iyong kanan sa araw. Ang araw ay hindi tatama sa iyo, ni ang buwan sa gabi. Iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Iingatan niya ang iyong buhay, ang iyong paglabas at pagdating, ngayon at magpakailanman. Sa pagtataas ng aking mga mata sa itaas, kinikilala ko na ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay, ng langit at lupa. Sa pagmamasid sa kalawakan ng kalikasan, naalala ko na wala, wala talaga, na umiiral ng wala ang iyong pahintulot at kapangyarihan. Ang naglalakihang bundok ay nagiging walang halaga kung ihahambing sa iyong walang hanggang soberanya. Sa pagninilay sa kadakilaan ng iyong paglikha, ang aking puso ay napupuno ng pagpipitagan at paghanga. Walang paraan upang pagmasdan ang kagandahan ng mundo nang hindi nakadarama ng pagpapakumbaba sa harap ng iyong kamahalan. Nagtakda ka ng mga hangganan sa mga dagat, sinindihan mo ang mga bituin, gaya ng mga ilawan sa kalangitan, inutusan mo ang mga panahon ng taon, at nilikha mo ang bawat nilalang na may layunin at pangangalaga. Ang kalikasan mismo ang nagpapatunay sa iyong kapangyarihan, na nagtuturo sa isang perpekto at mapagmahal na lumikha sa likod ng lahat ng pagkakasundo na ating nakikita. Panginoon, sino ako sa harap ng gayong kadakilaan? Paano ako hindi mamamangha sa pag-iisip na ang Diyos na nagpapanatili sa universo sa pamamagitan ng lakas ng kanyang salita ay ang Diyos na nakakaalam sa bawat detalye ng aking buhay. Ang Diyos na nagbibilang ng mga bituin at tumatawag sa bawat isa sa pangalan, ay ang siya ring nakakaalam ng bilang ng mga hibla ng buhok sa aking ulo. Kaya, Ama, ngayon ipinapahayag ko, Ikaw ang aking Diyos, ang lumikha na nakakakilala sa akin bago pa man ang aking unang paghinga. Alam mo kung sino ako, kung nasaan ako at kung ano ang kailangan ko. Walang detalye sa aking buhay ang nakakaligtas sa iyo, at walang lugar na mas ligtas kaysa sa iyong mga bisig. Ikaw ang aking Diyos, ang aking kasalukuyang tulong sa oras ng kaguluhan, ang nagpapanatili sa akin kapag ako ay mahina, na nagpapabangon sa akin kapag ako ay nadapa, at gumagabay sa akin kapag ako ay naliligaw. Ikaw ang Diyos na hindi ako kailanman pinababayaan, na hindi kailanman napapagod na mahalin ako, kahit na ako ay matisod o magduda. Ama, huwag sana akong magpalinlang sa ilusyon na ang aking tulong o kaligtasan ay nagmumula sa mga bagay na makalupa at lumilipas sa mundong ito. Sa halip, maunawaan ko na kahit ang mga bundok, gaano man kalaki ang mga ito, ay nagsisilbi lamang upang ituro ang aking tingin sa iyo. Ang aking tulong ay nagmumula sa iyo, Panginoon, na lumikha ng langit at lupa. Alam ko na sa iyo ako nakakahanap ng tulong, lakas, suporta at direksyon sa harap ng mga kawalan ng katiyakan sa buhay. Kapag ang mga paghihirap ay tila mga bundok na hindi kayang lampasan, naaalala ko na hindi ako nag-iisa, sapagkat Ikaw ang aking Diyos na aking pinagtitiwalaan. Ang aking tiwala ay nakasalig sa Kanya na hindi nagbabago, walang hanggan at tapat sa Kanyang mga pangako. Ama, kapag tinangka ng takot na sirain ang aking katapangan, huwag sana akong makalimot na ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon na lumikha ng langit at lupa. Ikaw na lumikha ng lahat ng bagay ay tagapagtanggol ko rin. Alam mo ang aking mga pangangailangan bago ko pa man ito ipahayag at may kakayahan kang gumawa ng higit pa sa aking maiisip. Walang panganib na hindi mo napapansin. Walang paghihirap na hindi mo kayang harapin. Kapag ang aking puso ay nag-aalangan, hawak mo akong mahigpit. Kapag ang aking mga paa ay nadulas, sinusuportahan mo ako upang hindi ako matisod. Kapag ang aking espiritu ay humina, pinapanibago mo ako. Hindi ako natatakot sa bukas sapagkat alam ko na ikaw ay naroon na, inihahanda ang daan, inaalis ang mga hadlang at tinutugunan ang lahat ng kailangan ko, kahit na iginigiit ng mga kalagayan sa paligid ko ang kabaligtaran. Kahit na ang aking mga damdamin ay nalilito at ang mga tinig ng mundo ay nagsisikap na kumbinsihin ako na walang paraan sa harap ng mga paghihirap, nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, kahit na hindi ko naiintindihan ang iyong mga pamamaraan.
Ala, alam ko na sila ay mas mataas kaysa sa akin kahit na kulang ako sa mga sagot. Sigurado ako na ang iyong pag-ibig sa akin ay hindi mapag-alinlanganan. Ikaw ang aking palagiang tagapag-alaga, ang aking ligtas na kanlungan, ang aking matatag na bato. Kapag ang kawalan ng pag-asa ay nagbabantang bumaha sa aking mga iniisip, huwag sana akong makalimot na ang aking tulong ay nagmumula sa Panginoon na lumikha ng langit at lupa. Ama, salamat sa iyong patuloy na proteksyon. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog ni natutulog, ang walang pagod na bantay na nagbabantay sa aking buhay. Walang sandali na ang iyong mga mata ay malayo sa akin, ikaw ay naroroon sa katahimikan ng gabi at sa kaguluhan ng araw, na nakikinig sa bawat detalye, sa bawat pangangailangan, sa bawat paghinga ng aking puso. Nakakaaliw malaman na ako ay nasa ilalim ng pangangalaga ng isang Diyos na napakamahal, napakatapat, napakaingat. Huwag sana akong makalimot na ang tagapagtanggol ng Israel ay hindi matutulog, siya ay laging alerto. Panginoon, pinupuri kita sapagkat sa iyo ako nakakahanap ng ligtas na kanlungan. Ikaw ang kalasag na nagpoprotekta sa akin mula sa mga panganib na nakikita at hindi nakikita, ang kanlungan na nag-iingat sa akin mula sa mga bagyo ng buhay. Kahit na hindi ko ito napapansin, ikaw ay gumagawa para sa aking ikabubuti. Inililihis ang mga sandata, inililigtas ako mula sa mga kasamaan na hindi ko man lang kayang maunawaan. Ikaw ang Diyos na nangunguna sa akin, nagtutuwid ng mga baluktot na daan, at nananatili sa aking tabi, matatag at pare-pareho. Ama, huwag sana akong tumigil sa pagiging mapagpasalamat sa iyong katapatan. Kapag tumitingin ako sa nakaraan, nakikita ko kung paano ako tinaguyod ng iyong kamay sa bawat sandali, kung paano mo ako iniligtas mula sa mga sitwasyon na sanay nagpatalo sa akin. Ikaw ang aking suporta sa mga panahon ng sakit, ang aking lakas sa mga panahon ng kahinaan, ang aking kaaliwan sa mga panahon ng kalungkutan. At alam ko na, tulad ng iyong pag-aalaga sa akin noon, patuloy mo itong gagawin sapagkat ang Panginoon, ang aking tagapagtanggol, gaya ng anino sa aking kanan. Panginoon, gusto kong madama ang iyong presensya sa bawat sandali ng aking buhay, hindi lamang sa mga sandali na lumuluhod ako upang manalangin, kundi pati na rin habang ako ay nagtatrabaho, habang ako ay nagpapahinga, habang ako ay nakikitungo sa mga kagalakan at hamon ng araw-araw. Tulungan mo akong maging sensitibo sa iyong kalapitan sa maliliit na bagay na madalas na hindi napapansin, sa tahimik na pagsikat ng araw na nagbabalita ng isang bagong araw, sa init ng araw na nagpapainit sa aking balat, sa simoy na malumanay na dumadampi sa aking mukha.
Naway ang iyong presensya ay maging isang buhay at nahahawakang katotohanan sa aking puso. Turuan mo akong kilalanin sa lahat ng bagay sa aking paligid na, kahit sa mga paghihirap, ikaw ay naroroon, gumagabay, nagpapanatili, naghuhubog sa akin. Naway ang aking mga mata ay mabuksan upang makita ang mga tanda ng iyong pag-aalaga, at naway lubos nitong mabago ang paraan ng pagtingin ko sa buhay. Tulungan mo akong mabuhay ng may kamalayan na walang lugar na maaari kong puntahan na malayo sa iyo, sapagkat ipinangako mong makakasama ko ako araw-araw hanggang sa wakas. Ipadama mo sa akin ang kalapitan na ito bilang isang angkla para sa aking kaluluwa na nagdadala sa akin ng seguridad at layunin sa lahat ng aking ginagawa. Turuan mo akong magpahinga sa katiyakan na ang iyong panahon ay perpekto. Kapag ang pagkabalisa ay kumatok sa pintuan at ang panghihina ng loob ay nagtangkang bumagsak sa akin, paalalahanan mo ako, Ama, na ikaw ay soberano sa lahat ng bagay. Huwag sana akong tumakbo sa unahan ng iyong mga plano, kundi matuto akong maghintay ng tahimik na nagtitiwala na ang iyong kalooban ay palaging mabuti, perpekto at kaaya-aya. Ama, alam mo ang aking mga kahinaan, ang aking mga limitasyon, ang aking mga pagkabalisa. Alam mo kung gaano ko kailangan ang iyong presensya upang hindi ako magapi sa mundong ito. Kaya, hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na maging anino ka sa aking kanan. Naway sa buong paglalakbay ko mapansin ko ang iyong kalapitan sa bawat detalye. At sa pagdanas ng iyong banal na presensya, naway ang aking puso ay mabago, ang aking mga motibasyon ay dalisayin at ang aking relasyon sa iyo ay lumalim at maging mas matanda sa bawat oras. Panginoon, alam ko na sa mundong ito ay may mga panganib na hindi ko mahuhulaan, mga hindi nakikitang puwersa na tahimik na gumagana, at mga tukso na naghahangad na ilihis ang aking puso mula sa iyo. Alam ko rin na ang aking sariling puso ay marupok, nakabatay sa mga panlilinlang at pagdududa. Kaya, hindi ko nais na magpahinga sa mga maling seguridad o magtiwala sa kung ano ang lumilipas. Pinipili kong mabuhay sa ilalim ng iyong proteksyon na lubos na umaasa sa iyong malakas na kamay na nagpapanatili at nag-iingat sa akin. Ngayon, lumalapit ako sa iyo, nagtataas ng sigaw para sa proteksyon sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Ikaw ang aking kalasag laban sa mga pag-atake ng masama, laban sa mga palaso ng takot, pagdududa, inggit, tukso at kawalan ng pag-asa na nagtatangkang tumama sa akin. Alam mo ang aking istruktura, alam mo na ako ay parang alabok at kung wala ka, ay hindi ko kayang lumaban.
Kaya hinihiling ko na takpan mo ako ng iyong banal na presensya, araw at gabi, at sa lahat ng sandali ng aking buhay. Panginoon, protektahan mo ako hindi lamang sa pisikal, pag-iingat sa aking kalusugan, aking tahanan at aking pamilya, kundi pati na rin sa emosyonal, pagliligtas sa akin mula sa mga mapanirang pag-iisip, panghihina ng loob, kapaitan at anumang bagay na nagtatangkang magnakaw ng kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay sa akin. Protektahan mo ako sa espiritual, Ama, na pinananatiling matatag ang aking puso sa pananampalataya. Malayo sa kawalan ng pananampalataya, lamig, o katigasan na maaaring magpalayo sa akin mula sa iyo. Naway lagi akong sensitibo sa iyong tinig at tumatanggap sa iyong direksyon. Tulungan mo akong lumakad ng may tiwala kahit sa gitna ng mga hamon. Kahit na ang mga kalagayan ay hindi tiyak at ang mga hamon ay tila hindi malalampasan. Tulungan mo akong alalahanin na walang nangyayari ng hindi nasa ilalim ng iyong soberanong kontrol at udyok ng iyong kalooban. Kahit na hindi ko makita ang daan palabas, nagtitiwala ako na inihanda mo na ang daan. Kahit na ang bigat ng mga kalagayan ay nagtatangkang bumagsak sa akin, naaalala ko na ikaw ang Diyos na nagpapanatili, na nagpapalakas sa mahihina at nagpapanibago ng lakas ng mga naghihintay sa iyo. Ama, ikaw ay isang Diyos na kumikilos sa lahat ng aspeto ng aking pag-iral, mula sa malalaking desisyon hanggang sa pinakamaliit na detalye ng aking buhay. Lubos akong nagtitiwala sa iyong providensya, Panginoon, na nalalaman na ikaw ay patuloy na gumagawa para sa aking ikabubuti. Walang sitwasyon, gaano man kakomplikado, na hindi mo magagamit upang hubugin ang aking karakter, palakasin ang aking pananampalataya at akayin ako sa sentro ng iyong kalooban. Ngayon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking buhay, ang aking pamilya, ang aking trabaho, ang aking pag-aaral, ang aking pananalapi, ang aking mga relasyon, ang aking mga pangarap. Wala akong gustong panatilihin sa aking sariling mga kamay, sapagkat alam ko na ang iyong karunungan ay walang hanggan, at ang iyong pananaw ay perpekto, samantalang ang aking paningin ay limitado. Nakikita mo ang buong larawan habang ako ay nag-aalangan. Ang tagapagtanggol ng Israel ay laging alerto. Kaya, nagtitiwala ako na mayroon kang kapangyarihang baguhin kahit ang mga paghihirap sa mga pagpapala. Alam mo kung paano ang bawat karanasan, maging ito man ay kaaya-aya o masakit, ay maaaring mag-ambag sa aking paglago sa biyaya at espiritual na pagkahinog.
Ama, hindi ko palaging naiintindihan ang iyong mga pamamaraan, ngunit itinuturo sa akin ng pananampalataya na magpahinga sa katiyakan na ikaw ang may kontrol. Maaaring hindi ko kaagad makita ang mga bunga ng kasalukuyang mga pakikibaka, ngunit nagtitiwala ako na sa takdang panahon ay ilalabas mo ang layunin sa likod ng bawat pangyayari. Kaya, sa halip na magtanong o mawalan ng pag-asa, pinipili kong maghintay ng may pasensya na nalalaman na ang iyong panahon ay perpekto. Kapag lumitaw ang mga materyal na pangangailangan, ilalagay ko ang lahat sa harap mo na naniniwalang ikaw ang Diyos ng probisyon. Kapag ang mahihirap na desisyon ay nagpumilit, hahanapin ko ang iyong patnubay na naniniwalang ikaw ang Diyos ng karunungan. Kapag ang mga pagdududa tungkol sa hinaharap ay nagabala sa akin, maaalala ko na ikaw ang Diyos ng bukas, na naroroon na sa hindi ko pa nakikita. Ang iyong providensya ay hindi mabibigo, ang iyong pangangalaga ay hindi mauubos, ang iyong awa ay mapapanibago sa bawat umaga. Kaya ako ay lalakad ng may tiwala, na nalalamang hindi ako pamamahalaan ng pagkakataon, kundi gagabayan ng isang personal, mapagmahal, at nakatuon na Diyos sa aking ikabubuti. Panginoon, turuan mo akong kilalanin ang iyong kamay sa bawat detalye, na huwag akong mahulog sa tukso na ipagkatiwala sa kapalaran o pagkakataon ang bunga ng iyong kabutihan. Nawa'y maging mapagpasalamat ako hindi lamang sa mga dakilang pagpapala na ipinagkaloob mo sa akin, kundi pati na rin sa maliliit na pang-araw-araw na probisyon. Ama, sa paglalakad sa buhay sa mga panahon ng pagbabago na nangangailangan ng katapangan at mga hindi kilalang daan na humihingi sa akin ng pananampalataya, sa mga sandaling ito, Panginoon, na ako ay bumabaling sa iyo, sapagkat alam ko na Ikaw, ang Diyos na nakakaalam sa bawat hakbang ng aking paglalakbay, at na ginagabayan mo ang aking mga daan ng may pagmamahal at karunungan. Ngayon ay ipinagkakatiwala ko sa iyong mga kamay ang bawat bagong yugto, bawat pagpili at bawat direksyon na kailangan kong tahakin. Panginoon, alam ko na ang hinaharap ay isang hindi tiyak na lupain para sa akin, ngunit hindi kailanman para sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala na kahit na hindi ko nakikita ang nasa unahan, inihanda mo na ang daan ng may perpekto. Suportahan mo ako kapag ako ay nag-aalinlangan o naliligaw at paalalahanan mo ako na ikaw ay kasama ko, na ginagabayan ako ng iyong makapangyarihang kamay.
Nawa'y ang mga pagbabagong aking kinakaharap ay huwag magdulot sa akin ng takot, kundi akayin ako na higit na umasa sa iyo. Sa mga sandali ng pagpapasya, bigyan mo ako ng pagkaunawa upang marinig ang iyong tinig at katapangan upang sumunod, kahit na ang daan ay tila mahirap. Kapag ang mga pinto ay nagsara, tulungan mo akong tanggapin ang mga ito ng may kapayapaan, na nalalamang mayroon kang mas mahusay na nakalaan, at kapag ang mga pinto ay bumukas, nawa'y pumasok ako ng may katapangan, na nagtitiwala na ang iyong layunin ay nagpapakita ng sarili. Turuan mo ako, Panginoon, na huwag matakot sa hindi alam, kundi lumakad ng may pananampalataya. Ang iyong mga plano ay palaging mas mahusay kaysa sa akin. Nawa'y makapagpahinga ako sa katiyakan na walang nangyayari sa labas ng iyong kontrol at na ang bawat pagbabago ay isang pagkakataon para sa paglago. Sa iyong mga kamay, ikaw ang Diyos na nagpapabago sa mga hamon sa mga hindi malilimutang patotoo ng pananampalataya at ang pinakamahirap na daan sa mga maluwalhating tagumpay. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pangarap, plano, desisyon, at gayon din ang mga sandali na hindi ko naiintindihan. Ngunit alam ko na nasa ilalim ng iyong kalooban. Tulungan mo akong makita ang iyong kabutihan kahit sa pinakamahirap na proseso at kilalanin na ang bawat kurba ng daan ay puno ng iyong pangangalaga. Panginoon, ang aking kaluluwa ay nagagalak sa pagkilala na ikaw ay isang Diyos na hindi bumabalik sa kanyang mga pangako. Ikaw ang siya ring Diyos na nagtaguyod sa mga nakaraang henerasyon, na nakinig sa sigaw ng iyong mga lingkod sa mga panahon ng kaguluhan, at ikaw rin ang nag-uunat ngayon ng iyong makapangyarihang kamay upang akayin ako. Ang Diyos na tumulong sa akin kahapon ay ang siya ring kasama ko ngayon at patuloy na nasa tabi ko hanggang sa wakas. Ikaw ay hindi nagbabago sa iyong pag-ibig, walang pagod sa iyong pangangalaga, hindi matitinag sa iyong salita. Kaya Ama, walang puwang para sa pagdududa o takot, kahit na ang mga araw ay mahirap. Alam ko na ikaw ay tapat. Ang siya ring Diyos na nagbukas ng dagat para sa iyong bayan ay dadaan kasama ko sa mga tubig. Ang siya ring nagtaguyod sa iyong mga lingkod sa ilang ay nagpapanatili sa akin sa mga panahon ng kakulangan. Ang nakinig sa mga sigaw noon ay patuloy na nakikinig sa mga panalangin ng iyong mga anak. At sa gayon, maaari akong mabuhay sa bawat araw ng may tiwala na nalalamang ang iyong katapatan ang pundasyon kung saan ko itinatayo ang aking buhay. Panginoon, ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat, hindi lamang para sa nagawa mo na, kundi para sa gagawin mo pa. Pinupuri kita, Espiritu Ikaw ang pastol na hindi kailanman nagpapabaya sa kanyang mga tupa, ang ama na nananatili sa tabi ng kanyang mga anak, ang hari na maingat na nag-aalaga sa kanyang bayan. Sa liwanag ng katiyakang ito, ipinapahayag ko: purihin ang Panginoon, ang aking tulong, ang aking lakas at ang aking pag-asa. Ikaw ang aking kuta sa mga panahon ng kahirapan, ang aking kagalakan sa mga panahon ng kasaganaan, ang aking kanlungan sa lahat ng sandali. Ang iyong katapatan ang nagbibigay sa akin ng katiyakan para sumulong, magtiwala, magpahinga, kahit hindi ko man maunawaan ang iyong mga daan. Alam kong ang mga ito ay ginawa, at ang iyong biyaya ang magtataguyod sa akin, saan man ako magpunta. Ang aking dalangin, Ama, ay na ang paniniwalang ito sa iyong katapatan ay hindi lamang manatili sa mga salita, ngunit bagkus ay baguhin ang bawat bahagi ng aking buhay. Naway ang papuri na lumalabas sa aking mga labi ay mapatunayan ng mga gawa ng aking puso. Naway ang aking pagsunod ay magpakita ng pasasalamat na mayroon ako para sa iyong walang hanggang pag-ibig, at naway ang iba sa pagkakita ng iyong katapatan sa aking buhay ay mapakilos na hanapin ang iyong mukha, maranasan ang iyong biyaya, at magtiwala sa iyo. Kaya, tinatapos ko ang panalanging ito ng may pusong puno ng kapayapaan at pasasalamat, batid na ikaw ang Diyos na tumutulong sa akin, nagpoprotekta sa akin, gumagabay sa akin at nagmamahal sa akin. Itinataas ko ang aking mga mata sa mga bundok at inaalaala ko na ang aking tulong ay nanggagaling sa iyo, ang lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang Diyos na kasama ko ngayon at makakasama ko magpakailanman. Ikaw ang Diyos na magpoprotekta sa akin mula sa lahat ng kasamaan, magpoprotekta sa aking buhay. Ikaw ang dakilang tagapagtanggol ng Israel na hindi natutulog ni nag-aantok at nagpoprotekta sa aking paglabas at pagpasok mula ngayon at magpakailanman. Ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian ay ibinibigay sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Naway ang panalanging ito ay maging tanda sa ating mga puso sa bagong araw na ito na nagsisimula, nagpapanibago sa atin ng tiwala sa proteksyon ng Diyos. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, i-like at ibahagi sa isang taong mahal mo upang mas maraming tao ang mapagpala ng salita ng Diyos. Ipakita ang iyong pananampalataya sa mga komento sa pamamagitan ng pag-iwan ng iyong Amen. Kung mayroon kang anumang espesyal na kahilingan, huwag mag-atubiling ibahagi ito upang ang iba pang mga kapatid sa buong mundo ay makasama sa pananalangin para sa iyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell para makatanggap ng mas maraming nakaka-inspire na nilalaman na magpapataas ng iyong espiritu.
Naway ang kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumaiyo. Salamat at pagpalain kayo ng Diyos ng sagana.